Na? Over na kayo?
Over gyud. Sili pala to. Halang maanghang gay na.
Sili ni.
Rilo.
Shout out mo sa lahat ha.
<laughs> Alright, mga ka-shortage. Asa gi kani? Yan anak ni ka-master. Agi kani. Charge. Right. <coughs> Nandito ako sa bahay ni ano. Dadaan ako sa bahay ni Iyul. Biyana ni Kamaster. Yan o yung bahay. At pasyal-pasyal muna. At saka nandito si Nonoy Marilo. Oh! Nakabalos man! Ha?
Aniwaing bago mo nga bante.
Naunsa man na?
Interior.
Ag atras may buslot.
May pagkahiyos no.
Kay kani mo bag-o.
Na naniwaing man siya kay daan man.
<laughs> Adi ta kadayon ron.
Ta ka ko maton maton ta ka?
Matunto ko sa inyo ah. Tapos Marilo dito?
Oo ah.
Ah, matunto ko laos ko.
Upload naman ito ron. Ah, mga ta content ta ko ron. Oh, wala mi ka-upload kay BA kay balik.
Wala ka mag-vlog dito?
Vlog mi dito gahapon. Amo ra man kita pong tampo.
Kaya naman to si Kuan dito.
Na.
That's
Nakakuha ka niya.
Dag dito sa kuan. Sila ah. Kanya kay ambot lagi mubo ra man pud to.
Wala pa naman upload to.
Wala pa kay wa pa na ko ma-edit. Malaw sa
Kuyan may gabi kakulako. Kuan no, wa nga kay.
Pailis nag bag-o.
Kanang kini ama kong gisiguro kay lata man kayo.
Ah.
Hadlok ko ni kurbada. Kuno ni waing man pud siya.
<laughs> Wala ko sa inyo.
Oh, kuan man dito.
Sige. Oh. Right. Punta tayo sa ano. Si Mrs. Kamaster, oh. Paupo-upo lang.
Opo, kay wanto ko kag Glenda.
Hindi busy. Pahila mo, ugma.
Tanan no?
Mm.
Siguro na lang pugos.
Kuan man na. Attendance. Alright. Ay, mainit na. Mainit na ang panahon, mga ka-shortage. Na tanghalian ako pagpunta doon. May pupuntahan ako. Yan, mga ka-shortage. Sa daan muna tayo doon sa kay ano. Oh. Kukumustahin lang natin si Ate G. Sana andun si Ate G. Alright.
And alright, mga ka-shortage. Ayun, papasok tayo sa, punta tayo doon sa bahay nila ni Ate G. Si Ate G ay yung tinulungan ni Japer na binigyan ng cellphone. Kukumustahin lang natin si Ate J Mini Vlog. Yan yung channel niya, Ate J Mini Vlog. Yan. Papasok tayo doon sa ano, sa kanila. Saan ba tayo dadaan? Baka may aso. Yan mga ka-shortage. Baka may aso. Makagat tayo sa aso. Ito, oh, landahan. Ang laki ng landahan. Parang bahay. Right. Tao po! Yo! Andito si Monmon, anak ni Nonoy Marilou. Oh. Yeah, mas na naman gid wifi oh. Kusog signal.
Hinay.
<laughs>
Yo, banggot.
Ha? Globe? Nay tao are. Yan? J, J? Wala.
Lakaw.
Nalakaw sila, nagkuwari sila. Ay. Ay, wala na ka mamaligya, Ros?
Ha?
Wala na ka mamaligya?
Hello. Wala, Jude. Diyos ko, Lord.
Ay. Maligya unta ka kay naman kay wifi na oh.
Gani.
Sayang. Hello, Carosalia.
Hello.
Ah.
Wala, Jude. Saan man ning apiki pa man. Basin, mga
19 irog-irog.
basta naawali na hindi irog-irog. Basin mga next month.
Next month, next week, or what else? Ah. <laughs>
Mga next month. Eh, ako pa man ang ayuhon dahil dire ko magkuan.
Sino yung nana? Sabi ko kay Dudong, maggawa siya ng ganyan. Kasi fiesta na, para may ano ba oh.
Oh, okay. Okay man gud may
May lagayan ba para pag mag-ano wow. Lang biik oh. Pila ka buk na yung biik?
oh ay agoy nahuli na. Pulo ka bo.
Nagigutom naman na oh. Nagutom na yung mga biik.
Ay,
Muuwi na oh. Pumasok na sa loob. Huh? Na oh. Nangita na pagkaon.
Kuan ito, ginagatas kasi wala nang ano.
Nagana. Walang gatas yung nanay?
May gatas pero di niya maabot yung dede kasi cute.
Pero matuan na siya.
Okay.
Tama-tama lang yung katawan. Akala ko andyan si ano, Ate G.
Oh, do kayo. Ay, sorry. Oh, suba.
Nagkwari?
Nagkari.
Sa ibabaw ka, sa ubos.
Murag sa ubos dagway sila.
Ah.
Oh, sa'yo na. Oh, sino bibili nito?
Badindi. Oh, wawa din din.
<laughs>
Nadi, badin, badin.
Moy Moy. Moy Moy ngalan.
Oh. Moy moy palaboy.
Si Moy Moy man.
Wala pa makapon.
Wala pa. Ato ko ba?
Naghanap ng didi, oh.
Ay, Diyos ko. Kuano na, pakanon rin ako. Pakain ito, kanin, at saka Piggy Bloom.
Gatas. Oh, aga, bote pa yung biik ginagatas.
Gatas. No, gatas. Gatas.
Na badindin. Badindin. Amo din na siya, hindi siya mato dito.
Oo.
Dari na siya, toltol siya ang pagkaon.
Ito na siya.
Oh. Na.
Kay wala may ka. Murag diha jud, murag. Diha ka ito. Yan, ahas na ate Gigi mo yan. Diri padulong or dito padulong? Babaw. Ah, sa babaw.
Babaw? Ah.
Babaw doon.
Sige.
Sige, thank you ha for visiting.
Thank you. Alis muna ako. Punta ko dito kay ano, kay Marilo. Alright. Ah, wala pala si ano, si Ate J at saka yung asawa niya na si Dudoy. Yun, nagquarry. Yun kasi yung ano nila, hanap buhay dito sa ano, dito sa probinsya, yung mag-quarry. Pag walang mag-order ay walang quarry, walang pera. Pag may mag-order ng marami, maraming pera. Ah. Eh, yan, at pupunta tayo kay Nonoy Marilo. Sana andun si Marilo kasi si Nonoy nagpapabolkit sa kanyang motor. Papalitan ng interior. Kasi nag-ano daw, nahinawaing daw yung isang gulong. Kasi yung isa ay bago, yung isa luma. Ito. Yan, palabas na tayo sa ano, doon sa bahay ni Rosalia. Yung natanong ko kanina, yung kausap ko kanina ay si Rosalia. Yung asawa ni Rosalia at asawa ni Ate G ay magkapatid. Yan. Alright, so mga ka-shortage, medyo mainit na ang panahon. Hindi lang medyo, mainit na mainit na. Makati yung ilong ko. Yan, napunta tayo doon sa ano, sa bahay nila ni Marilo. Liliko tayo dito. Dito tayo dadaan. Yan.
Sana walang aso. Baka may aso. Makagat pa tayo. Ayo! At yung bahay na doon ay bahay ng aking pinsan. Hello! Hi! Ay naman din si Adora, oh. How are you, ya? Musta, ya? Musta?
Naglaro si Nunoy Ari.
Lagi, nagtagbo me.
Nagtagbo mo na.
Oh, shout out kay Nonoy ni Marilou.
Hello, shout out mo sa lahat diha.
<laughs> Akong gipangutaan sa manoy, dayon tanoy.
<laughs>
Siya nagpa-confirm din siya.
Wala, pakuan pa man siya din maadto ko dito ron ma-upload pud ko.
Siyang gulong. Lagi. Ah, siya mag-upload ba kuno to?
Gahapon wala.
Ara. Di okay ra.
Mag-upload pa ko.
Sorry ko, sorry sorry ba aron na ay kuan.
Lagi.
Uy, naman lagi kay kuan oh. Daghan na di kang
Ano kuan ko bago mo nang labago gikan suma.
di ba batong.
Kani pa imo ning kuan tag-ason man ni. Kani gulang palaya ni siya, malaya ra man ni ibutang sa imong kuan.
Iyan ang malaya na may kog lison nimo. Dayon. Sama ni pag ikalaya
Malaya na pwede na itasok nimo kay tag-ason kay na te.
isimilya ni no?
Oh.
Dili. Pwede ra dili similya.
Tarong na dito mer. Di sura tanom.
Diretso ra tanom.
Tagduha ra.
You know, may tanim si Marilou sa ano sa nilagay sa sako.
Ani algatsol. Algatsol man.
Talong nino.
Oh.
Talong, may talong siya.
Kuan ano? Kani po.
Atsal, sari-sari yung ano niya, yung mga gulay.
Kani niya palya man.
Paliya, wala man na pakatayi.
Lagi ako nang ikuan lagi na busy lagi.
Dayon na busy, hindi nakapag ano na pag ano si Marilou kasi busy-busy sa pag-vlog.
Busy ko dito. Bablog.
Ah! <laughs> Hanap ng content ang hirap, no?
No, hirap jud na.
<laughs> Baka next time kayo yung challenge.
Kani akas maning tag-ason na niya. Challenge sa pagpuhon. Kani tag-ason maning nga palya. Ay palya kaning kapaya.
<laughs> Kapayas man na. Nganong di na nimo sa sako gitanim?
Diha ako gi kuan gi sal kuanan na ko ibalhin man ako na.
Itanim na yun sa lupa.
Waon ako ng sako dahil tugsok magbuo sa ako.
Saka yung oh, yung may alagbati na green at violet. Kayong paliya oh. I-ano ni, sugod naman ni siya pangatay.
Iya po na nilo. Ngani.
Bugsuki lang ni siya og kagingking. Ana yang tungod.
Oo. Nakuan gani ano mo na.
Lagi ko ni bag kagingking, daghan may kawayan dire.
Kuan Buldo gud lo.
Di ba kahoy lang ipatindog aron siya mo.
Ito adlaw mo adto ka ha didto. Nabalon ka?
Yeah.
Ay, nagbalo na po ko basi. Ang kuod to ka kani di na mo dayon ron.
Kay Bernice, Bernice man dairon no.
Yan oh. Oh. Oh, bawing.
Nagsabot ba ta adto di ay.
Ah, mangayo ako si magbawing magtanom ko. Busy pa man gud ko.
Na busy lagi ta sa pagkuan ani.
Busy pa ko sa pag ano, busy pa ko kasi kuan pa.
<laughs>
Unsa na siya atsal na?
Akong sikwa oh, nakatay na to oras sa lubi na nga. <laughs> Daghan mo nakakaon na ba mi ani.
Oh. Paano yan kukunin yung sikwa andun sa ano, puno ng niyog sa ibabaw?
Na ulagi. Wow, ang katay.
Yan oh, mga ka-shortage. Hindi man makita.
Kuan gahapon kay dito mi sa pikas na.
Nanta ko'y tuyo ni Nonoy, nagtagbo man pod mi.
Adto ta to ko ano eh.
Yan oh, daming, oh, mabuhay, madami ng bawing oh.
Kadi ka mo kuan ani ni ah.
Sa,
Aglain ming sili man eh.
Mubuwi
ha?
Sili.
ano tubig do nga aki ko mataglo.
Halang na kayo? Sili pala to? Halang maanghang gay na.
Sili ni. Eh, singarang hap baga bakit niya kuan no.
Yan na, yan hapon, mga landong. Alright. Yan, hindi natuloy ang aming lakad ni Marilo.
Yeah. <laughs> Kasi ang tagi <laughs> kanang kuan bay.
Ang may-ari
<laughs> Na may-ari nakakuan punta doon sa sentro sa to sa bayan sa na
sa sentro. Nagoyod, nagoyod og motor.
<laughs> nagkuan goyod
Yan, sabay na lang kami ni Marilo pauwi doon. Kasi hindi natuloy yung aming lakad, yung usapan namin na gumawa kami ng content doon sa ilog.
lagi
Yan. Kasi mag-upload din sila yun. Sasabay na lang ako sa kanya pauwi doon sa amin. Okay. Pinagong pinaspas kay wala kadlaw sa'yo, rabak mo to. Sa'yo. Sige. Hanap na lang ko doon ng mai-content. Alright. At yun. Init na, wala may ulan.
wala gid na
Kahapon, akala ko uulan kahapon ba?
ah, hindi ang kuan ba pagkalanan
Ilan ang dollar, lo?
sa mga asa 40 40 kapin ko 40 na 46 na ko 46 95.99.
Lo, ilan na yung dollar nyo, lo? Wow, malapit ka nang mag 100. So, maipon yung ano mo, dollar mo.
Kuasa dito. Kuasa ka pag i-charge ka ni. Eh, kuasa lagi nito.
Doon na lang mo i-ano, tuloy sa pag-charge yung ano mo, cellphone.
Lagi dito ra i-charge.
Yung cellphone ni Marilo hindi pala na-charge. Anak niya doon naglalaro pa ng ano. Naglalaro ng <laughs> doon nag-connect sa wifi. Doon kay Rosalia. Galing ako doon kay Rosalia eh.
Ah, dito ra ka dyan.
Pupuntahan ko sana si Ate G. Kukumustahin. Kaso wala si Ate G.
Ah, kuha dito.
Ano.
Ano?
Yun nga, kinausap ko si Dodong, sana ikaw na lang yung gagawa.
<laughs>
<laughs> Ayaw eh. Takot sa kamera si Ka-Shortage.
Ano na? <laughs>
Mahiya. Mahiya sa kanyang kalbo.
Ano na? <laughs> Ah, yan.
Wala tayong magawa. Mahiyain. Kaya yun. Sabi ko nga sa kanya, ayaw kang pabuhatin sa doktor ng mabibigat na mga bagay-bagay. Kaya yun, mag-vlog ka na lang kasi hindi naman yun mabigat. Ayaw pa rin, mahiya pa rin si Ka-Shortage. Kasi for 2 months, hindi pa buhatin si Ka-Shortage ng mabibigat. Dahil sa kanyang heart. May heart failure si Ka-Shortage. Kaya inoobserbahan ng doktor. Kaya pabalikin naman siya. Kung hindi sa Saturday, sa Monday. And then next month ay ECG siya ulit para matingnan kung okay na ba yung sa heart niya. Ano kaya yung sa heart, sa ECG, sa heartbeat kaya yung makikita. Hindi natin alam. Yung doktor lang nakakaalam, sila yung bumabasa sa basa sa result ng ECG. Yan. Next month. Sana makasahod tayo next month para may pang medical na naman. <laughs> Kasi bawat session, bawat punta sa doktor ay may bayad. Kaya yun, plus resita pa. Ang dami kayong resita ni Ka-Shortage. Ang daming inumin. Mga 15. Bawasan ng dalam. Siguro mga 13 na lang. Right. At dito na kami sa ano. Ito bayabas di ato, gahi po.
Gahi na may dagko nga bayabas ang gahi.
Di po, mura og ano, parang layaw. <laughs> Yeah. Yan.
Layaw nga bayabas. Lahi na po ninyong gaha. Oh. Ano?
Talisay, namli talisay dari oh.
Nilak ko.
No, bayabas. No, ito malaki. Ito, matigas yan. May bayabas dun sa ano, sa malapit sa palayan.
Daghang gahi. Na, hinog na gani.
Sa palayan ni Japer, kaso ano, tabang. Yan.
Ano tulahon na.
Ha. Sige.
Gaga akong tagaan gahapon.
Unsaon man siya si siling
Isidling.
Di ko na balik ko sige ya, uy,
niya.
Ay, nara oh.
masuya.
Pag niya na pag okan.
Nara di kana oh, isidling na.
Kani kuan pa man ni masili.
Oh, pwede mo na siya mo ang pakuanon god, palayaon.
Halang ni kayo?
Oh, halang mo na ibutang suka.
Anghang na maanghang, gaano ka anghang?
Oh. Nagari demonyo turo oh.
Shout out kay Linda.
Mhm.
Eh.
Ikan kong nanguan, nanilig dito sa luyo.
Oo.
Nya na na.
Ikaw rin mo.
Hala,
Dito ay kog silupin.
Oh.
maturok na ba gud na?
Lagi.
Hilaw pa mo na.
Palayaon.
Palayaon ka na.
Paano yan pa
Pakuloon.
dili pa luto eh ah.
<laughs>
<laughs> Ano ba yan? Palayaon. Oh, dami ng ano ni
Ay.
Oh, ito yung bahay ni ano Nonoy Marilou. Kuno sa raman kadaya?
Ilaw pa na.
Kuno sa raman ka na uli?
Si Mana na.
Si Mana na.
Oh, abi ito na kakabayong.
Si Mana naman.
Ha?
Si Mana na.
Di ba dana ba sa imong balay dari?
Si Mana na gani.
Abi raman kog duha ka bayong.
Nang Domingo, si Mana.
Si Mana na lagi.
Sa diya dito pa biya to.
Si Mana gani nuli sa diri.
Ag sa birthday ni Albert dito siya.
Ito mi gani.
Dito mga gumel.
Ito man ni.
Ikaw mo wala dito lagay.
Na maulam ta kay wa man
Dahil nanguli
Ada lang mo ulam mo kamers na.
ta imbitara, maulaw ta.
Nanguli ra pod me.
Da. Dito ra mo ko sa tindahan ko.
Nanguli ra pod me.
Oh.
Yan, nilagay natin sa plastic.
Ibiyaan na Ini ah, kamautan na ini. Ibiyaan ako, Mers, gibiyaan ako sila dito kay nagino.
Ayan na, utana na. Ha? Rexy. Oh, babaeng bunguton. Na asong babaeng bunguton. Yan oh. Saka maganda dito sa ano sa lugar nila ni Nonoy Marilou kasi ano maraming puno at landong, maraming masisilungan. Hindi mainit yung ano niya, yung lugar niya.
Bunuhan na siya. Kanaon ba?
Yan.
Tangan og mga kumpo.
Maligo pa ka, lo?
Dili na magilis ako.
Ah, man nagligo. Yan, nasabay na lang kami ni Marilou papunta doon. Hindi kami natuloy sa aming lakad ni Nonoy Marilou. Kasi may importante din silang lalakarin at nasira yung motor niya ni Nonoy Marilou. Nabutas yung interior. At saka si Marilou ay yung asawa niya ay mag-upload. Yan. Kaya sabay na lang kami doon pauwi. Uuwi na din ako kasi wala ding tao doon kay Ate G. Yan. Shout out pala sa lahat ng Insta360 na pahiram sa atin. Ay, sa lahat ng ano sumusuporta sa atin. And maraming maraming salamat. Yan, alright mga ka-shortids. Ready ready pa naman ako sa attire ko. Oh. Naka-jacket, tapos naka-pajama para sa ano sa pangdepensa sa init. <laughs> Ready ready na sa ano sa bakbakan para sa maglakad sa mainit na panahon. Mamaya pala magkuha pala ako kay ano, kay Danica.
Ade.
Eskwelahan ayo. Wala na silang pasok daw mamaya.
At dito na kami dumaan papunta doon sa amin. Hindi na kami doon dumaan sa ano, sa may kalsada mga ka-shortage. Kani wala pa lagi na ako na makuha no. Wa man po'y nanguha para isugnod.
Oo, kanang oo.
Itaga na ako na kay aron mo kuan ba. Dili mo hanong sa lubi.
Kanang na oo. Kuan dahil ni
Sayang.
ang buho ni
Wala naman magpuyo silang daniboy diha.
sa diha na niya ana man to sa diha.
Nga na naman da sila balay.
Kay na ako ng baboy dito. Itabangan ko ni laki ang mga baboy ano na.
Doon na lang sila tumira.
Lagi walay tao.
Kawawa yung aso nila, walang kain-kain. Yun, yung asawa, yung kapatid ni Marilo, diyan siya nakatira oh. Sa gilid ng ano, gilid ng basakan.
Ay,
Palayan.
iro nabilin dito on.
Oh, yung aso na lang yung naiwan doon, walang kain-kain.
<laughs> Wa jud may amo.
<laughs> Nantala yung aming lakad ni Marilo.
<laughs>
Alright. Ay, bilat siya.
Oh, na. <laughs> Makuhanan sana. Kuan.
Muntik na.
Muntik na makuan.
Talisod. Muntik na ang madapa. Uy, kusuwa kay sa sound. Sa man dapit. Oh my goodness, ang lakas-lakas ng tugtog aabot dito.
At katong nagkangkuan nito.
Dito siguro yan ano, sa aming kapitbahay, mga ka-shortage.
Lagi, kang lito na.
Ha?
Ang lito, patugtog din.
Kalito ka dyan eh.
Oh, abasin. Oo no.
At saka yung aking munting hardin ay, you know, hindi ko pa na bunlayan.
Mainit kasi ang panahon.
Marami na ang damo. Shout out kay Richard. <laughs> Pinsan. <laughs> Aking pinsan, ha?
Ay.
<laughs>
<laughs> Ang kabaw, wa na nag-inom tubig.
Yan. Ayun kalabaw umiinom.
Ito, nag-inom.
Alright. Yan. Sige lo, musunod ako dito lo.
Ah.
Kay mga pukog tuba ron.
Limon?
Kita kayo, ish. Na? Kinani ko nura, wa na.
Asa man na siya? Kuha na, hinog na?
Oh, i-green man ko ni God.
Na, hinog na day oh.
Kana overwrite na na.
Abri daw na, katong kanon. Ah.
Oh, overwrite yo.
<laughs> Og ubi ripe ba?
Overwrite lagi na eh. Oh. Na? Over na kayo? Oh.
Uber gyud.
Oh.
Ubiro nis ba ba?
Na, over na kayo na. Kini no, murag kaon pa ko ani.
Wa ma mo.
Overwrite.
Kaon. Kwam.
Mag-harvest kami sa dili namo tanom.
Sa indili inyong tuwad.
O di ako tawad. Shout out sa may-ari.
Yan o, yung nang
Oh, kayang gulang, babe. Daw ng gulang.
Nanguha sila ng marang. Pero nagpaalam naman sila
Kay Ma'am Lina ni. Lina.
Kay Ma'am Lena, ito yung may-ari ng bahay. Nagpaalam kanina si Jimar kung manguha sila ng marang. Kanang kuan, kanang gulang pangkuaa, ang tanugan. Kanang gulang, ipakuha na lang na nila tanan. Aron tanugan. Yun ang laki ng puno ng anong marang.